Samantala, sa ginanap naman na press conference ng Armed Forces of the Philippines ngayong araw, inilahad ng A F P ang mga isinasagawang relief efforts para sa mga naapektuhan ng sunod-sunod na lindol sa bansa. Ang detalye ihahatid ni Sofia Potenciano.
Inilahad ni Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Cristina Basco sa ginanap na press conference ng Armed Forces of the Philippines ang mga relief effort ng Air Force matapos ang sunod-sunod na lindol na tumama sa bansa.
The Philippine Air Force mobilized its airlift, search and rescue, and reconnaissance capabilities to support relief and recovery operations in coordination with the Office of Civil Defense, Department of Social Welfare and Development, and other government and non-government organizations.
Dagdag ni Colonel Basco, nagsagawa rin ang Philippine Air Force Collapsed Structure Search and Rescue Team ng retrieval operation sa iba't ibang barangay ng Bogo City, Cebu, kung saan na-retrieve ang anim na bangkay. Patuloy din ani ang pagbibigay ng tulong ng Philippine Air Force sa pamamagitan ng airlift operations ng relief items at essential supplies sa mga lugar na matinding naapektuhan ng lindol tulad ng Davao Oriental at Northern Cebu. Samantala, hatid din nila ang rescue at medical teams na nagsasagawa ng aerial damage assessments at nakikipag-ugnayan sa mga local disaster offices para sa relief at recovery operations.
These missions underscore the A F P's unwavering commitment to swift, coordinated, and life-saving support para po sa ating disaster-stricken communities nationwide.
Tiniyak ni A F P spokesperson Colonel Francel Padilla na patuloy ang A F P sa paghahatid ng tulong sa mga komunidad na naapektuhan ng sunod-sunod na pagyanig sa Visayas at Mindanao. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Sofia Potenciano, Congress News.